Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang ito ay EPSON. Ayan. 3110 L3110 yung kanyang model. So ngayon, ito na yung kanyang problema guys. Sabi ng may-ari na ayaw mag-print. So ngayon, naubusan ng ink doon sa kanyang itong kanyang lagayan ng ink. Ayan, so naubusan lahat. So bali ito yung kanyang red, yung pula, at saka yung dilaw. Ayan, so gagamitan natin yung ito ay ating gamitan natin ng injects. Ito guys ay hihigupin natin yung kanyang ink guys. Ayan. So ngayon, subukan natin pahigupan ng ink. Kasi wala na siyang ink guys. Naubos na lahat yung kanyang ink. Ito ay yellow. Ayan. So ngayon guys, ito na ating pahigupin ng ink guys. So ngayon, ayan, nahigop na natin yung kanyang kulay dilaw guys, yung kanyang ink. So pagkatapos, ito naman yung kanyang pula. Yung pula na lang pahigupin natin. So ayan, nahigop na natin. So ngayon, nalagyan na natin ng ink ang kanyang lagayan o sisidlan. So ayan. So ito ay yung kanyang waste guys. Yung kanyang <clears throat> so ayan, mayroon na siyang pula guys, nalagyan na natin. So ngayon, yung kulay, yung ngayon, ito na guys, bali nilagay na natin sa kanyang lagayan itong mga kanyang sisidlan. So ngayon, ito naman yung blue, kulay blue na ink guys. So ayan, nalagyan na natin yung kulay blue. So ayan, natapos na yung ating paglagay. Ayan, so ganito lang yung ating pag Ihigop ng kanyang ink guys doon sa kanyang ating lagayan. So ganyan lang guys ang paghigop. So ayan. So ganito lang. So mga baguhan na katulad ko ay ganito lang yung ang paggawa ng mga yung walang ink. So kadalasan yung may-ari na palaging nagpe-print. So hindi nila alam na wala nang naubos na yung kanyang ink guys. So hindi nila alam na naubos na pala yung ink. So ayan, nilagay na natin itong kanyang, ito yung kanyang magpiprint guys. Dito yung lumabas yung ink na kapag magprint. So sabi ng may-ari na wala na daw, ayaw na magprint ng kulay yellow at saka pula at saka blue guys. So malagnaw na yung kanyang color. So ngayon hindi na yung may-ari na nakita yung kanyang sisidlan na wala na para naubos na lahat yung kanyang sisidlan. So ayan, tiningnan natin. So ibalik na natin to. At pagkatapos nito ay mag-testing tayo guys, mag-print kung okay na ba siya. So ayan, power on natin. So wala pa rin. So try natin bunutin yung kanyang saksakan. Ayan guys. So ayan, nag-power on na. So ngayon, tingnan natin yung kanyang, so ayan, nag-print tayo muna guys, nag-testing tayo. So ayan, kulay pula yung kanyang lumabas. So ito ay nagamit lang tayo guys ng scanner. So hindi makikita natin kung ano ang color niya. So scanner lang yung ating ginagamit. So ngayon, gamitan natin ng laptop na ito. So kasi sabi ng may-ari na laptop ang ginagamit. So dito lang yung ginagamit ko guys, scanner. Ayan. So Ngayon, nagtesting ko naman. Oh, bali, itim na yung lumabas guys. Ayan, so itim lahat. So kapag itim yung pindutin mo. So ngayon guys, ito na yung ating EPSON. So kadalasan guys, yung may-ari na hindi pala yung nakikita yung ating lagayan ng ink. So sinabihan ko ng may-ari na dapat kapag lumampas ng kalahati, so kailangan nilang refillan itong kanyang lagayan ng ink. So ayan, nagtesting tayo guys. So ayan, kulay pula pa rin. So ngayon, i-try natin sa laptop guys para mag-print kasi scanner to. So bago naman ito yung ating nalagay na ink. So ngayon, mag-try tayo sa laptop para makikita natin. So ayan, nag-try tayo sa laptop guys. So ito yung rainbow guys, yung ating ipiprint kasi halos lahat mayroon siyang kulay. So para matesting natin. So ito na yung ating ipiprint guys. Ayan, ito na. So ngayon, i-print na natin guys. Ayan. So nagpi-print na siya guys. Ayan. So tingnan natin yung anong kulay niya lumabas. Ayan. So ayan guys, okay na siya. Ayan. So mayroon na siyang kulay. Halos lahat ng kulay. Kasi bago natin ni-refill yung kanyang ink guys. So okay na siya guys. So hanggat dito na lang yung aking video guys. Salamat sa inyong pagpapanood at walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo at i-hit yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Salamat guys, hanggat dito na lang. Thank you and God bless all. We love you. And peace out.